Ito na nga, inilabas na ng Yamaha ang bagong version ng Sniper 155. Ito ay ang Sniper 155 VVA ABS, kaya siguradong marami na naman Pilipino ang tiyak na aabangan ang kapanapanabik na release ng version na ito dito sa Pinas. Tara, let's dive deeper sa mga upgrades ng motor na ito. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwede kang mag-subscribe sa channel na ito. Mag-comment ka na rin at mag-like at wag mo na rin kalimutang i-hit ang bell icon para ganahan naman ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Ang Yamaha Sniper na kilala rin bilang Exciter sa bansang Thailand ay may bagong upgrade na nga. Sino ba naman ang hindi mapapaibig sa motor na ito? Pagdating sa specs, full pack at siguradong busog na busog sa mga features. Ito ay may 155cc single cylinder, 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled single overhead cam engine. Samahan pa ng wet sump lubrication system, fuel injection at 5.4 liter fuel tank capacity. Sa ganitong features, siguradong mapapawaw ka at masasabi mong sulit talaga ang motor na ito. Pagdating naman sa safety features, talagang sinigurado ng Yamaha na ikaw ay safe sa bawat mga biyahe mo. Ito ay may pass switch, engine check warning, at ngayon ang pinakahihintay ng lahat, ang anti-lock braking system. Oo, tama ang narinig mo, may ABS na nga ang bagong Sniper 155. Ito ay para laging kontrolado ang braking force ng motor sa mga madudulas at delikadong mga daan, para lagi kang safe kung kailangan mo mag-sudden brakes. At bukod sa ABS, ito rin ay may mas malalaking disc brake for more stopping power. Ito ay may digital display console para malinaw mo makita ang odometer, fuel gauge, trip meter, speedometer, at tachometer. Sa ganitong paraan ay lagi kang updated sa mga detalye ng motor mo. Ngayon, dumako tayo sa highlight ng video na ito. Ito ay ang bagong color variants ng Yamaha Sniper 155, ang nakapaglalaway na cyan blue option. Sa kulay na ito, sigurado namang lilinawin ka at babaliktad ang ulo ng mga makakasalubong mo. Tingnan mo naman ang kulay na ito at napakalamig sa mata, napakaastig. Kaya kung ako sa'yo, umpisahan mo nang mag-ipon kung gusto mong mapasa iyo ang variants na ito. Ang Yamaha Sniper 155 VVA ABS ay na-release na sa bansang Thailand. At sa ngayon, ang cyan blue version ay isa sa mga nilabas ng Yamaha sa bansang ito. Alam ko na ang iniisip mo, ilalabas din ba ang version na ito sa Pilipinas? Ang sagot ay oo. Ang ABS version ay confirmed na nailalabas ngayong 2024. Pero kung kasama dyan ang cyan blue variants ay hindi pa natin masabi. Pero wala namang masama kung aasa ka na sana mapasama ang color option na ito sa isa sa mga bagong ilalabas ng Yamaha dito sa Pilipinas.
Hanggang dito na lang guys, at muli, thank you for watching and see you on the next vlog.